Ate, sagutin nyo naman yung mga tinanong nyo noon kung C S ba kayo o normal. Kasi maraming nag-comment na may naghula C S, yung iba normal.
Mm.
O ikaw, Be, Kabagis, ano ka? Normal o C S?
C S.
C.
Emergency C S.
O, C S. Si Ate Kables.
S C. Ah, hindi.
<laughs> Balik ka lang.
<laughs> C S din po.
C S, and I'm the winner.
Yan. C S.
Normal. Mm,
Normal.
Normal.
iiri natin eh.
Ayan, ayan yung mga normal.
For the push.
Pwedeng yearly yan, be.
Uh, yearly?
Yearly mga anak.
Kayo nga ite.
Oo. Tayo, be. Alam mo na.
Ano daw?
Ano ba kayo, yung mga C S dyan? Ilang taon ba bago dapat mag-baby?
Oo, kasi sa, sa oo, sabi ng
Sabi kasi nila eh, three years. Bago.
Mm-mm.
doktor, di ba? Ganon.
Mm.
Dapat sabi ng doktor.
Three years kapag C S para hindi daw maano yung tahi.
Mga tahi ulit, agad-agad.
Ma, oo. Pero may nag-ano, may nagsasabi din na one year, ganun.
Oo, may one year.
Oo.
Malala kasi yung mga one year, no?
Sa, mm.
Tatahin agad yung tinahi na. Doble tahi na to,
Oo.
Sabi ni ate kanina, wakwak agad.
ganon. Oo, wakwak
<laughs>
<laughs> Ay, ka- kahit ako taon-taon pwede for the
agad. O, diba? Kakawakwak lang, wakwak agad.
Oo, buti siya.
go.
Oo, ah.
Ilaban ni,
Na.
Oo.
ilaban ni ate ni Jaja.
Ilan ba? Ilan, ilan ba gusto mo, be?
Ilaban namin ni Katuro. Mm.
Ilan ba?
Ay, ilan ba gusto namin anak? Ano, siguro dalawa lang. Susunod na, sana namin lalaki.
Ay, ang hindi naman.
Pero pag wala pang lalaki, go ulit. Ganon. <laughs> Hanggat walang lalaki, kailangan may junior na Katuro.
Hanggang makarami, hanggang makarami.
Mm.
Oo. Si Ate Rosing, ano siya? C S
Oh, C S.
C S din, C S din siya.
normal. O, C S siya. O, sa mga nakahula dyan. Mm.
Kami mga tropang C S.
Oh, tatlo kami nila Ate Rosing.
Oo.
Mm, pero ikaw, ikaw ba, ilan lang ba gusto mong anak?
Siya lang ako.
Oo.
Dati ako lima. Kaya lang, etong nag-iisa pa lang, babae pa, super talping. Baka ano na lang siguro, tatlo? <laughs>
<laughs> Ikaw, be, ate.
Ako, parang mabait si Sayon eh. Dagdagan pa ba natin ng ano?
Mm.
Ay, nako, bakit nagno-no-no ang baby namin?
Kahit sam
No, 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 no.
kahit sampu yan, te, sampu.
Oo. Kahit mga ano, apat.
<laughs> Napag-usapan niyo ba nila kuya, nila Kabagis, nila Kables kung ilan maging anak niyo?
<laughs> Hindi naman. Pero siguro pagka kalooban ni Lord na marami, edi go.
<laughs> Oo.
Go, go, go lang. Oo.
Magparami tayo ng mga vloggers na
Siya, si,
Oo, madami tayong lahi.
dumaya.
si ano, si Kabagis, eh ano, dalawa lang daw. Kung lalaki na yung sunod dito, stop na.
Stop na. Ay, same, same.
Oo.
Pero pa, hanggat babaeng lalabas, mm, for the go pa.
Basta
Ilaban pa
<laughs>
ano,
rin namin.
Oo, kung sampung babae pa, wala pa rin lalaki, for the go pa rin. <laughs>
basta makababae at lalaki, pwede na.
Oo.
Mm.
Eto, te, pag nanganak ka ulit, tas lalaki ulit, isa pa ulit.
O, isa pa ulit. Basta makababae tayo. Oo.
<laughs>
Para ano, pare-parehas tayo kumpleto. May babae, may lalaki.
Oo.
Ito lang yung ano eh, ito lang yung magtatanggol sa mga babaeng apo nila inang at ama.
Mm-mm. Only boy si baby
Nag-iisang
True.
Sayon. No?
lalaki.
Naku, paano pag pinaglaro nila yan ate ng Barbie doll?
Susundan na next year yata ni ano.
Sabi ko na Barbie.
Sabi ko nga, eh, baka mamaya lagyan ng lipstick to eh.
Puro, oo, puro babae
Oh, no, no,
No.
kasi, oh.
kamo. No, no.
Ulo, ayaw niya, iyak siya.
Ah, no, no daw po. Oh, no, no.
Ayaw. Uy, no, no.
Boy po ako kamo,
Lalaki ako.
Oo.
boy.
Sabi niya, ala, iyak na siya.
Oh, ay, no, no.
Ano?
Oh, ay.
Oh, mag-basketball ka na.
Mm.
Oh, hindi na, hindi na. Mag-basketball ka na lang. Oh, okay?
Oh.
Basketball na lang po. Okay,
Bye-bye. Oh, say
Bye-bye!
basketball na.
bye-bye na.
Thank you for watching, kamo.
Bye-bye. Oh.
Bye-bye.
Bye-bye kamo.
Same.